Habang maaga, sinasabing dapat nang i-consider ang pagpili ng naturalized player na magsisilbing gabay ng local player ng Gilas Pilipinas sa international na torneo, partikular ang twenty twenty-five FIBA Asia Cup Qualifier at ang pagsalang sa Olympic Qualifying Tournament. Sino-sino nga ba ang napipisil na kandidato at gaano katindi ang hinaharap na bakbakan ng Gilas Pilipinas? Pero bago yan, hihingi po tayo ng isang subscription sa lahat ng dumadaan sa ating munting channel kung nagugustuhan nyo ang ating palabas. Kung medyo mabigat ang subscription, siguro kahit isang like at isang share na lang po yan. Okay na po ako dyan. Maraming maraming salamat. Sa darating na February twenty-two, twenty twenty-four, nakatakdang sumalang ang Gilas Pilipinas sa FIBA Asia Cup. Matagal pa po yan kung tutuusin. Pero kung pagbabasehan po natin ang mga kaganapan sa basketball dito sa ating bansa, pwede nating sabihin na dapat ngayon pa lang kumilos na ang S B P kung gusto nilang may magandang mangyari sa unang window pa lamang na nasabing torneo, di ba? Bukod sa pagkuha ng local players, kukuha din tayo ng naturalized at saan tayo pwedeng kumuha na posibleng minamasdan din ng ibang bansa. Tignan po natin ang pahayag ni The Dean Quinito Henson. Base po sa inilabas niyang pahayag, malaki ang nagiging silbi ng P B A sa iba't ibang bansa o liga. Bakit sinabi ni The Dean ang mga salitang yan? Ito po ang kanyang paliwanag sa kanyang report sa Philstar. Ang P B A kasi, isang pakitaan ng talento yan at ang federasyon sa Asia ay patuloy na nagbabantay sa mga import para maging naturalized din. Actually, walang duda po doon kasi tingnan po natin ang nangyari kay R H J, di ba? Kinuha kagad sila ng Jordan bilang naturalized player po nila. Hindi na po nakaporma dyan ng Gilas. Nauna pa po silang mag-naturalize considering na naglalaro po dito sa atin si R H J. In fairness naman sa pamunuan ng Gilas, ha, parang hindi naman kasi nila kailangan nung time na yun si R H J kasi andyan naman si Justin Brownlee at si Jordan Clarkson. Well known po yun. Paano ngayon? Especially si Brownlee, hindi natin alam kung ano yung magiging kapalaran niya sa FIBA. At dahil naunahan tayo ng bansang Jordan sa pagkuha kay Rondae Hollis Jefferson na nagpakita ng maganda sa World Cup, ano nakikitang solusyon dito ni The Dean Quinito Henson? Ito po ang sinabi niya sa kanyang report sa Philstar. Tinalo ng Jordan ang Gilas para i-naturalize si R H J. Ang aral dyan, siguro simulan natin ng maaga yung negosasyon para hindi tayo matalo ng ibang bansa sa paghahanap ng kandidato sa naturalization. Sakto po yung sinabi ni Sir Quinito Henson kasi gano'n na nga yung nangyari before, di ba? So kung gano'n ulit yung mangyayari ngayon, baka masayang na naman yung prospect natin kung meron man po silang pinaprospect. Pero imposible naman na wala po silang prospect po sa kasalukuyan. Yung mga import po natin sa P B A, maganda pinapakita po nila. So dapat may negosasyon na kagad na nagaganap kung gusto ng import na mag-represent ng bansa katulad ng ginawa ni Justin Brownlee. Sa mga P B A import na kasalukuyang kumakamada, sino ang sa tingin ni The Dean Quinito Henson ay swak sa banga at malaki ang potensyal na pakinabangan ng Gilas Pilipinas? Ito po ang sinabi niya sa kanyang report sa Philstar. Para sa mga pangmatagalang consideration, sina Bey at Williams ay dapat na nangunguna sa listahan ng mga kandidato. Pareho kasi silang wala pang trenta ang edad Dating manlalaro ng N B A at marami silang alam. Si Tyler Bey ng Magnolia na sumunog po sa Ginebra nitong nagdaang araw lamang at Jonathan Williams ng Phoenix ang sinasabi po ni Sir Quinito Henson. Parehong kabataan po etong mga to. Kumbaga nasa peak po ng kanilang basketball career at matindi po ang tikas ng pangangatawan po ng dalawa na yan. Huwag na natin tingnan yung kanilang naging bahagi sa N B A. Itsapwera na po natin yan. Tingnan na lang po natin yung kanilang mga itinatalang performance dito ngayon sa P B A. Para sa akin, sapat na po yun para magkaroon ng interes ang S B P sa kanilang dalawa. Tingnan po natin ang kanilang itinatalang performance sa bawat laro. Gaano nga ba sila kabigat na kalaban para sa ibang kupunan? Ito po ang sinabi ni The Dean sa kanyang report sa Philstar. Si Bey, meron po siyang taas na six six three eight at napaka-athletic na operator na hyperactive sa parehong opensa at depensa. Nag-average po siya ng twenty-nine point eight points at thirteen point five rebounds para sa walang talong hotshots. Si Williams naman, meron po siyang taas na six seven and three eight at may average na twenty-seven points, fourteen point seven rebounds at five point three assists sa tatlong laro kasama ang Super L G Fuel Masters. Ang lalaki po ng stats nila, di ba? twenty-nine at twenty-seven points. Malaking factor na po yan para i-consider sila ng pamunuan na hanggang sa kasalukuyan, hindi po alam kung ano magiging kapalaran ni Justin Brownlee sa ibibigay na hatol ng FIBA. Of course, alam naman natin na may plano ang S B P para sa Gilas Pilipinas. Natunugan na din kasi natin itong mga nagdaang buwan na tila inimbita na po ni S B P President Al Panlilio si Coach Tim Cone para mag-usap tungkol sa Gilas. Hindi lang natin alam kung kasama sa usapan ang pagiging coach muli ni Coach Tim Cone sa Gilas matapos po nilang kunin ang ginto dito sa Asian Games. Napakahalaga ng naturalized player para sa Gilas, di ba? Walang question po dyan. At para sa kaalaman nating lahat, gaano kabigat ang schedule ng Gilas mula February twenty-two, twenty twenty-four hanggang February twenty-three, twenty twenty-five na mangangailangan ng matikas na naturalized player. Ito po ang report dyan. Sa February twenty-two, twenty twenty-four, sa unang window po ng FIBA, kabakbakan po ng Gilas ang Hong Kong. Sa February twenty-five, twenty twenty-four, susubukan naman ng Gilas ang Chinese Taipei. Sa unang window po yan, ha. Sa ikalawang window naman ng FIBA, November twenty-one po yan, twenty twenty-four, susubukan naman ng Gilas na ungusan ang New Zealand. At pagsapit ng November twenty-four, twenty twenty-four, muling haharapin ng Gilas ang Hong Kong Nationals. Sa una at ikalawang window po yan. Sa ikatlong window ng FIBA, ano nakastore po dyan? Eto, sa February twenty, twenty twenty-five, kalaban muli ng Gilas ang Chinese Taipei. At sa February twenty-three, twenty twenty-five, babalikan din natin ang New Zealand. Mahalaga ang lahat ng larong yan sa lahat ng kupunan, kaya asahan po natin na mas mabibigat ang makakaharap ng Gilas Pilipinas, dahilan para kailanganin po natin ang matikas at subok na naturalized player na sa tingin ni The Dean Quinito Henson, pwede talagang i-match si Bey or si Williams. So guys, ano man ang opinion po ninyo, pag-usapan po natin yan sa baba. Maraming maraming salamat.